Ito na po ang packages ni Mama. Ilan po ang bibili no? <laughs>
Padala yan. May nagpadala.
Padala po nino.
Si, basahin mo. Yan, meron po kami dumating na package. Ayan, siya na magbukas. Galing kay Ma'am Evelyn Pablo.
Evelyn Paedes Pablo.
Pablo. Galing kay Tita Evelyn. Pa-thank you mo.
Tingnan po.
Tita Evelyn.
Hindi ko Tita Evelyn.
Bukat na makita kanila. Baka dito. Ako galing sa ano? Saan ba ako galing? Alam mo saan ako galing?
Ewan ko.
Umalis ako, hindi niya alam.
Bablog.
Hindi, nagkuha ako ng DXN. Box mo yan ha. Tingnan mo kung anong laman yan. Padala ni Tita Evelyn.
Buksan mo nga, ma.
Wait lang. Gunting na. Guntingin na lang natin. Ito. Kabila.
Kaya ito.
Hindi ko alam.
Kay...
Alam ko may pangalan mo.
Ito kay Mil.
Rheina Mimay.
Di na may akin to.
Tingnan natin.
Behave.
Galing kay Rheina Mimay, galing kay Tita ay Auntie Evelyn. Ay, bag ko, maganda. Ikaw na. Maganda. Hindi pa nga nakita eh. Hindi, ano yan? Sabi. Yan, siya po magbukas niyan.
Ano mama? Ito pa?
Ano yan, DXN? Kape. Ito baga akong kape. Punta ako ng terminal. Ay, ang ganda naman. Wow, ang ganda. Pwede pansimba.
Nalagay ko ito maraming pera.
Lagyan mo maraming pera. Oh, ang ganda na.
Papasko kaya ako nalagay ko maraming pera, no? Marami sobrang pera. Ewan dito ko.
Ganda na. Lalagyan dito. Lagay mo. Ang cute naman. Anong laman?
Huh?
Ay, wow.
Yay!
Ano yan?
Ang mura.
Pabura. May laman pala sa loob.
Yeah.
Ano to?
Ewan ko. Okay ito, ma.
Thank you kay Ma'am Evelyn.
Tingko, Mama Evelyn.
Oh my God, I love that. Lip glow. Ay, ito yung pag gano'n ah. Nagaganon ka ba ga?
Ay, oo nga.
Nag-ano na po yung si Rheina ay. Nag-aayos na. Tingnan mo. Try mo.
Kasi pag nagli-lipstick ako, ay tingin-tingin yan. Sana ito lang sa'yo, lip tint.
Ito ko. Ah, sino ko mamamas ko?
Ha? Sa Pasko na. Hindi pa naman Pasko ay.
Sino mama ko mamamas ko?
Sa malayo.
Malayo. Saan malayo?
Sa pinuntahan natin dati.
Ah.
Oh, tingnan mo muna to. Ay, paano ito buksan?
Ito oh.
Sige daw. Mga ano.
For lipstick.
Sige daw. Diyon, magsalamin ka doon.
Ah.
Konti lang, huwag masyado. Hindi, marunong na.
Lipstick.
Pababay mo ulit. Marunong na. Sa'yo yan. Tingnan mo, maganda ka na.
Sparkling.
Marunong na po. Dalaga na si Rheina. Ito pa, ano to? Buksan mo to. Ano yan? Ah, ballpen pala to. Ay, ang cute. Kailangan mo to sa school, eh.
Wow, medyas.
Ay, oo nga. Yan ang madali mong maisuot at mababa lang, ano?
Oo nga, medyas lang. Sabi mo akin to.
Balik mo doon sa plastic. Mabilis mo na yung maisuot. Kasi pag mahaba po yung medyas niya, ayaw niya isuot. At habang haba daw naman.
Ah.
Ang cute nitong ballpen mo, oh.
Oo nga, ang cute nga, pink.
Ang dami.
Daming tinta.
Daming tinta na.
Diyan mo lang, gagamitin ko.
Gamitin mo nga yan. Galing.
Ako na lang kaya.
Thank you na kay Tita Evelyn.
Ito, Tita Evelyn.
Ay, natanggap ko na po yung padala mo.
Tanggap ko na yung padala mo.
Nagdadalaga ka na, ano?
Oo. Pabuksan ko?
At ba, ay, ito. Para hindi ka, dahan-dahan at baka matusok. Yan. Dito mo lalagay ang ano. Lagay mo ito doon sa kwarto mo mamaya, ha? Ang cute ng bag niya, oh. Pag nasimba ka, ito dalhin mo. Ah, ito na yun, Rheina. Ito yung sa aking, ano, bigay ni ma'am na, wait lang. Electric fan, ayan. Ah, ito yung pala ni ma'am. Thank you po, ma'am. Yung calling fan. Sabi ni ma'am, ayan, ilalagay natin ito sa kwarto niya. Yung calling fan po.
Ay, ang cute!
Ang cute nga.
Ay, ang cute po ng cooling pan, oh.
Gamit ako yun, mama.
Ay, hala. Ang cute. Galing. Yan ay kay mama. Ah, tig-isa pala tayo. Ano, sa akin yung isa. Tapos, sa'yo isa. Ayan. Ang galing.
Ma, paano ko ito buksan?
Pinipisil.
Saan?
Ayan. Pinipisil lang.
Wala. Wala ako.
Gagamitin mo ito sa kwarto mamaya.
Ikaw na lang kaya, ma. Saan masasaksak?
Doon.
Ma.
Cooling pan. Nilalagyan to ng ice.
Ito, oh.
Para malamig. Mamaya sindihan. Ganda na? Aba, ayos.
Ah, ito, ah.
Ganun lang.
Ano?
Ito sa akin. Tig-isa pala tayo ng bag.
Oo nga.
Pag umalis tayo, yan bag mo gusto sa akin. Twinny tayo.
Ah?
Tig-isa tayo. Ayan. Tig-isa tayo.
Oo nga.
Tig-isa sa akin. Ayan, sa'yo mas malaki. Ballpen mo ilagay mo dun sa bag mo, ha?
Tatlo.
Ang cute na ito. Ano to? Number 8.
Ano yan?
Ano?
Oh.
Ay, ang cute!
Makakita na ito isa? Sa'yo na. Cute na.
Ganda na. Huwag ka muna mag-lipstick at bata ka pa. Iitim ang iyong ano.
Opo, ma.
Lip tint lang. Ayun sa'yo, lip tint.
Sige, maganda yung lip tint.
Ayun nga, ayun na sa'yo. Be.
Okay. Oh. <laughs>
Ano ba? Ano ba yan? Ah, ay, ano to?
Ay, bags.
Ba ito?
Oo, pag nandito ay mga okay lang sa akin lip tint.
<laughs> Alam din. Lip tint lang sa'yo.
Okay na.
Patingin daw. Lagyan mo daw. Marunong na baga po ito. Nagdadalaga na po si Rheina. May crush nga ito sa school nila ay. Pero bawal sabihin. Sabi niya sa akin. Yung gwapo doon na classmate niya na. Kaso English, ano?
Oo. Sige.
Sige daw. Huwag masyadong ano, pahabain.
Ayan.
<laughs> Ayos.
Ayos, tayo dyan, ma. Ayos.
<laughs> Ayos tayo dyan, ma. <laughs> Yan. Yan. Rarampa na tayo, ano? Rarampa na po kami. Thank you so much po, Ma'am Evelyn Pablo. Natanggap na po namin yung mga regalo niyo. Tingnan niyo po, oh. Talaga nagdadalaga na tong isa dito. Lagay mo yan dito sa bag mo.
Ito ay inaano ko dito. Ganito to. Wait lang. Try lang. Ayos na na.
Mm.
Mag-thank you ka na.
Thank you po.
Ito lang. Wait lang, wait lang. Ayos na. Alright, ganda.
Alright, ganda.
Ganda na.
Hindi ba papasko na kaya?
Ha?
Wala pang Pasko na?
Wala pang Pasko?
Wala pa? Kailangan kaya magpapasko na?
Sa December, Pasko na.
December? Kailan ko mamamasko?
Mamastos ka na. Kay Kuya Bal.
Ano tayo?
Oo.
Okay.
Okay, tabi mo na yan. Mag-thank you ka na sa kanilang nanood.
Thank you po!
Salamat po sa lahat ng nanood.
Salamat sa nanonood sa akin.
Sa akin.
Salamat po.
Bye-bye po. Dito ka, mapicture pa tayo. Salamat po sa lahat ng nanood ng aming video unboxing. Thank you so much din.
Huwag po na yung kita tayo. Tara.
Oh.
<laughs> Thank you po.
Thank you so much din po sa kay Ma'am Evelyn Pablo.
<laughs>
Tingnan niyo po, oh. Nagdadalaga na po yung isa dito. Bye-bye po! Ayan, bye-bye! Ayos.
Yes.
<laughs> Pwede yan pa-ex yan. Kung ayaw mo nang mahaba, pwede.
Exit na ito.
Ayos na. Ay, yung ano. Ayan, sakto lang. Ganda! Ah, diyan ka lang. Pipicture lang kita. Iharap mo dito yan. Ay, dapat itong nakaharap. Baliktad. Harap yung ito itong nakaharap. Pamporma po yan, Rheina. Yan po ay naporma na. Nagala na pati yan. Na SM. Pag nag-SM ka, yan ang dala mo ha. Okay. 1, 2. Isa pa. Okay. Bye-bye!
Bye po.